For today's vlog mga katropa, may aalamin tayong travel distance from here, Barangay Punta, hanggang Cavite Economic Zone, kung saan nasasakop na ito ng Rosario, Cavite. So, aalamin natin mga katropa kung saan nga ba yung pinaka the best way kapag dadaan ka dito sa Tanza Trece Martires Road. So, yung kalsada or yung highway na tinutukoy ko, heto yan mga katropa, yung kalsada na yan. Okay? So, dito, malalaman natin kung saan yung pinaka the best way para papuntang Rosario, Kawit, Bacoor, Las Piñas, Parañaque, Pasay, Makati, or papuntang Metro Manila. At kung papunta ka naman ng Tagaytay City, pwede itong ruta na to para maiwasan mo yung traffic dito sa bayan ng Tanza, Cavite. Okay? So dito mga katropa, may dalawang kalsada tayong dadaanan. Ito at ito. So uunahin muna natin dito mga katropa kung ano ang magiging average speed natin, duration, at distance. At syempre yung pinaka max speed. Sa pamamagitan ng vlog na ito, matutulungan natin yung mga motorista nating dadaan dito sa area at para maiwasan na rin yung pinaka traffic na part dito sa Tanza, Cavite. So tara, let's go. So ayan, two minutes. Tara, tara tayo mga tropa. Tayo. Dito sa area mga katropa, i-expect natin yung medyo matraffic kasi makitid yung kalsada. Ang araw po natin ngayon mga katropa is Linggo. So siguro hindi magkakalayo yung mga data ng ating makukuha dito sa kalsada na to at doon sa kalsada sa kabila kung saan dadaanan natin yung bayan ng Tanza. Kasi nga Linggo, siguro wala masyadong mga sasakyan or mga motoristang dumadaan ngayon sa bayan ng Tanza. So bago lang kasi ito ginawa mga katropa, kaya hindi natin alam kung anong tawag sa highway na ito. Sa mga nakakaalam dyan mga katropa, comment down below na lang. So dito lang naman yung matraffic mga katropa. Doon sa unahan wala na. So nag-average tayo ng three kilometers per hour at thirteen kilometer per hour maximum speed. Mamaya kung saan tayo hihinto dito sa kalsada na to, at kung doon naman tayo sa kakabila, at doon din tayo hihinto para match yung data na ating ipapakita sa inyo. So dito, maluwang na mga katropa at nakakapatakbo na tayo na mabilis dito. So lalagpasan na lang natin yung sabungan mga katropa dito sa Robinson. Papasukin natin yung Maple Grove para malayo-layo yung ating ruta at iwas na rin sa traffic sakaling dadaan kayo dito. So tara, let's go. Ito na yung kalsada na sinasabi ko mga katropa na maganda po talaga. Two lanes at walang mga sagabal dito mga katropa. Kahit gabi dito mga katropa, napakagandang dumaan. Kaso nga lang, ang problema dito, walang mga ilaw. So kaya yung kalsada medyo madilim at may pagkakataon din dito na yung mga hayop katulad ng mga baka, yan, dito sa gilid ng kalsada nagpapahinga. Kaya medyo ingat lang kayo dito pag dating sa gabi. So ay mga katropa, pumapalo pa tayo ng average speed na thirty-two, max speed seventy-six kilometers per hour kapag dito kayo dumaan mga katropa. So mamaya kukunan din natin ng average speed at max speed kapag dito tayo dumaan sa bayan. So heto na yung rotonda mga katropa. So nakapagpa patakbo tayo ng seventy-six kilometers sa kalsadang ito mga katropa. So malaking advantage ito sa mga nagmamadali. Kung papunta kayo ng Tagaytay City or papuntang Metro Manila, kung saan nga ba sa uh, Soriano Highway tatagos itong Maple Grove. So kakanan tayo dito mga katropa. So ito yung sabungan. Ayan oh, kita nyo naman, napakaraming tao dyan mga katropa. So ito yung Maple Grove mga katropa. Dito kanan na naman tayo. Kanan to Soriano Highway.
So paunahin natin sila. Sila nang paunahin natin. So dito na tayo hinto mga katropa. Kasi sa bandang unahan na yan, Cavite Economic Zone. Dito tayo mga katropa hinto. Dito, dito. Ayan. Ito yung stop natin. G three A Realty Services. Okay, stop tayo dito. And then, babasahin natin yung data. Ayan. Stop natin mga katropa. Okay. So may data tayong nilabas na eight point one eight kilometer. Average speed thirty-six kilometer per hour. Max speed na seventy-six kilometer per hour. Tapos duration thirty minutes and forty-six seconds. So ito yung starting point natin at dito tayo nag-end. So from Barangay Punta hanggang G three A Realty Services, ito yung data na nakuha natin. So mamaya mga katropa, itong highway naman yung dadaanan natin galing Barangay Punta papunta rito. Okay, so punta-punta. <laughs> So ang gagawin natin, babalik tayo dito sa kalsada na to, dito tayo dadaan at doon tayo mag-i-start ulit sa Barangay Punta. Kasi kung dyan tayo dadaan, napaka-traffic dyan mga katropa. So tara, let's go! So kanina mga katropa, nung dito tayo dumaan sa kabila, dito na side na kalsada, may data tayo na eight point eight kilometer yung distance natin. Duration thirteen minutes and forty-six seconds. Tapos average speed thirty-six kilometer per hour, max speed seventy-six kilometer per hour. So ngayon dito mga katropa, yung dadaanan naman natin yung bayan ng Tanza. Start, tapos arangkada na tayo mga katropa. And then malalaman natin dito kung saan nga ba ang mabilis dumaan dito sa bypass na medyo paikot ang dating, or dito sa bayan dire-diretso lang yung biyahe. So tara, alamin natin yan. So ito yung kalsada ng Tanza Trece Martires Road mga katropa. Medyo matraffic pa naman dito. So tandaan nyo mga katropa, linggo po ang araw na kinukuha ko itong video na ito mga katropa, para may comparison kayo sa araw ng weekdays at weekend. So nag-average speed tayo ng thirty-two kilometer per hour. Maximum speed is sixty-six naman kilometer per hour. So dito mga katropa, mapapansin niyo yung mga makakasabayan, yung mga motorsiklo, private vehicle, jeep, mga truck. Ito yung mga makakasabayan nyo dito mga katropa kapag dito kayo dumaan. So katulad niyan, medyo nagmiminor na tayo kasi puno yung lane na to.
So ayan, so, lisot na, hirap, hirap. Hirap mag-overtake sa kanan. So dito na lang tayo sa kaliwa. Sana kayanin pa ng ating GoPro yung travel distance natin mga katropa, para mapakita ko sa inyo isang ruta na mas mabilis kumpara dito. Pero kapag weekdays talaga mga katropa, napaka-traffic to dito. Lalo na kung maabutan kayo ng alas otso or seven thirty ng umaga. Pasukan ng mga empleyado, pasukan ng mga estudyante. Kaya gano'n na lang kalala yung traffic. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga katropa na marami kayong mga kasabayan na mga motorista pag dito kayo sa Tanza Trece Martires Road dadaan. Unlike doon sa kabila, eh freeway kayo. May mga kasabayan kayo pero hindi ka naman ganito kalala yung distance sa bawat isa sa inyo. So ayan, eto na yung sentro ng bayan ng Tanza mga katropa. So dito tayo kakanan papunta doon sa ating hinintuan kanina sa Route one. So ito yung Route two. Alright. So medyo matraffic mga katropa kahit linggo ano. Lalo na kung Monday to Friday. Uy! Di naman ito nagsisignal light. So meron na tayong average speed na thirty-three kilometers per hour. Tapos yung max speed sixty-six kilometers per hour. Ito na nga yung traffic na mararanasan nyo dito mga katropa araw-araw pag dito kayo dumaan. Yung mga bus, pabiyaheng Naic, Bacoor, tsaka van, jeep. Ayan yung mga kasalamuhan yung mga katropa. Arpa, wash out. Wash out, sir. Eto naman yung Robinson na natatanaw natin mga katropa nung dumaan tayo sa kabila. Di ba dumaan tayo sa sabungan mga katropa? Kapag kumaliwa kayo, ito yung tumbok nyo. Ito. Malapit-lapit na tayo mga katropa kung saan tayo huminto kanina. Umabol pa yung battery ng ating GoPro. So, handito na tayo sa ating endpoint kanina. So, ito, kakanan na tayo mga katropa. At babasahin natin yung data na ilalabas dito sa ating speedometer. Ayan.
So ito. So ito mga katropa, G three A, ayan, diyan tayo huminto. Tapos basahin natin yung data. Meron tayong nilabas na travel distance seven point six nine kilometer per hour. Tapos meron tayong duration na thirteen point nineteen minutes. Tapos average speed thirty-five kilometer per hour. Tapos max speed sixty-nine kilometer per hour. Dito tayo dumaan sa Tanza Trece Martires Road. So dito mga katropa, i-compare natin yung dalawa. So heto yung dumaan tayo sa Tanza Trece Martires Road. Tapos ito naman yung dito sa sa bypass na to. So mayroon siyang distance na eighteen point eight, so malayo po talaga. Dito naman sa isa, seven point six nine kilometer. Tapos duration, nakuha natin ng thirteen point four six itong kalsadang ito. Tapos naman dito sa Tanza Trece Martires Road, nakuha natin ng thirteen point nine minutes. Tapos dito sa bypass, may average speed tayo na thirty-six kilometer. Dito sa Tanza Trece Martires Road, may average speed tayo ng thirty-five kilometer. Tapos sa max speed dito sa bypass, meron tayong seventy-six kilometer per hour. Dito naman sa Tanza Trece Martires Road, so may max speed din tayo na sixty-nine kilometer per hour. Pero pagdating sa duration, dito tayo magkakaroon ng difference. So thirteen point nineteen dito sa Tanza Trece Martires Road. Tapos dito sa bypass, thirteen minutes and forty-six seconds. So medyo natagalan tayo dito kasi na traffic doon tayo sa bungad ng Punta. Pero kapag Monday to Friday, sobrang traffic dito sa Tanza Trece Martires Road. Ito namang highway na to, ito yung Soriano Highway mga katropa. So araw po ng linggo ito kaya hindi nagkakalayo yung data ng uh, ating nakuha ngayon. Sa mga bagong motorista at bagong mapapadaan dito sa kalsada, sana makatulong yung video na ginawa ko dito. At kung sakaling nagustuhan nyo, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow sa aking Facebook page. So this is LightMoto, the Wiring Moto Vlogger. Again mga katropa, ride safe and God bless. Bye-bye.